So we just landed at Suvarnabhumi Airport. Nandito tayo sa Thailand. I hope I said that right. Anyway, so nagugutom ang mami kasi nyo. So huwag kayong pupunta dito sa third floor. Bakit? Kahit na medyo marami-rami ang options dito ng kainan, ang presyo ng pagkain dito nasa 200 to 450 baht. Ang gagawin nyo, punta kayo sa first floor. Yes, dyan may hidden gem, ang Magic Food Point Airport Street Food. At dahil napakaaga namin, tingnan nyo naman, ang dami pang pwedeng upuan kasi konti pa lang yung tao nitong oras na ito. Unfortunately, may mga stalls na sarado. Gusto ko pa naman ito. Anyway, marami pa rin naman pagpipilian. Tapos, talagang ang sasarap ng options. <laughs> Pwedeng perito, pwedeng noodles, pwedeng deep fried, pwedeng manok, pwedeng pork, depende sa inyo. Alam nyo ba kung magkano ang presyo ng mga pagkain dito? Nasa 50 to 90 baht. O di ba ang layo sa presyo nung nasa third floor? Pero ito pala ang importante nyo malaman. Pagkakain kayo sa mga food court na kagaya nito, pupunta kayo dun sa parang pinaka-counter, tapos ipapapalit nyo yung pera nyo sa card kasi hindi tumatanggap yung mga food vendors dun sa stalls ng pera. Ang ipapakita nyo sa kanila, yung card na ganito. Tapos yun yung itatap nila dun sa parang ano, credit card terminal. So ganyan lang siya. Chicken rice pala yung in-order ko para sa amin ni Liam. Tapos kay Daddy Justin yung pad thai. Kung may matira dun sa card ninyo, balik nyo lang sa counter, tapos susuklian nila kayo in cash.